Kasama rin po ba sa matatakel po sa protesta, yung pong binabanggit ni uh, Senator Tito Sotto nitong nakaraan, yung tungkol dun sa budget insertion na one hundred forty-two billion pesos, or sorry, one hundred forty-seven billion pesos?
Necessary po, kailangan po, no? Kasi nga itong budget insertions has been uh, ongoing then for the longest time. At uh, ito nga, no, mapapansin natin sa latest budget insertions, ironically nga, eh, flood control projects na naman po ang uh, paborito, no? At uh, sa ganyang usapin, hindi po maaring uh, hindi uh, bigyan ng pansin itong pattern ng abuse ng budget process, yung pattern ng pinagmumulan talaga ng, sabi natin, corruption. Itong marami sa mga flood control projects. Kasi nga po, sa dami na po ng flood control projects na ginawa ng uh, ating gobyerno, bakit lubog pa rin tayo? Bakit ho ganito pa rin, uh, taunan po yung uh, kalagayan natin, lubog na lubog ng ating mga kababayan. So, something is definitely wrong.